Merry Christmas, guys! Yeah! What's up, guys? So welcome back to my YouTube channel. It's me again, Harlene. So for today's vlog, tayo ay magmamataka! <laughs> So guys, may malaki kaming problema. Yung aming kanin, hindi naluto. Purnada ang aming kanin at nagluluto ulit kami dito sa tungko. Ayan. Alam niyo ba kung paano magluto dyan? So madali lang yan. Kailangan lang yung posporo at kahoy. So dahil nga dito kami nagluto, gawa ng nagtitipid kami sa gasol. <laughs> Tsaka madali lang naman dito magluto. Wait, wait lang natin. Kami sa bahay ng Lola at kasama ko yung mga pinsan at kapatid ko rin. So, ito. Pakita ko. Ayan sila! Yay! Yay! Kakaunti naman kami. Hi! Hi naman kayo sa vlog ko! Hi! Yung mga kasama ko umatak. <laughs> Atak! Lola! Hi ka naman sa vlog ko! So, La, anong masasabi nyo ngayong Christmas? Ano masasabi nyo ngayong Christmas?
Ang masasabi ko ay salamat sa Panginoon at sumapit ang mahal na Paskong ito na malakas ang ating katawan kahit na taon sa ating walang handa.
Yes. Yes.
Oh my God! Wow!
Dali na. Ano ka na sa amin? Hindi kita magkapatid.
Ginagawa mo.
So guys, ito aming ulam. Ano katawag din eh? Ano tawag din sa Adobo.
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 Adobong nagiulat.
<laughs> Adobong nagulat daw.
No, God!
Di nila kayo makakatikim niyo.
Ito.
Ano ano? Ano naman ang tawag din eh?
Kaldereta.
Kaldereta ang nagulat eh.
Wala, hindi. Masarap yan ah.
Ay. Wow!
So my, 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 time, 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 time.
Ang tatay daw ay down.
Ano yan?
Pakilala mo.
Ano yan?
Adobo.
Adobo de Spanish. Ala.
Adobo!
Kung yung kanina ay nagulat, ngayon naman. <laughs> Nagis lang. Hindi na. Adobo. Nagis lang. Adobo. Nakatulog.
A few minutes later.
Na yung mga kasama ko. Ako tamang video pala. Gutom na ako! O, diba?
Diba, diba?
Na naman tayo.
Tengo na, walang pangulam, boy.
Dapat naka-steady na to eh.
Yun! Yun!
O yung lula, patayo.
What? What? Oy!
Kaya kaya!
Yeah!
Kaya Lola?
Ulan! Madam! Inay, ang inay marunong lang, ha?
Kain! Lola!
So guys, nag naghugas kami ng kamay bago kami kumain. Para safe. Uy!
Aba, kuha mo plato mo na, Lola.
Plato.
Para sa vlog, hindi kakain.
Oo nga, no? Alo. Uy, pahingi naman ako.
Kain.
Kaya ikaw?
Ako maninimot mamaya. <laughs> Pagkatapos ninyo, ako naman, ha? Ha? Ay naman, masasabi mo sa luto. <laughs>
Masarap, masarap.
Oh, good na good. Nagang ako nga kayo sa nasa ko. Nasa Lola!
Kain.
Busog kayo? <laughs>
Kain na ikaw.
Ayun, ano? Merry Christmas!
Kung sino ka, kung sino ka man daw nag, na, nanonood, kumain ka na daw.
Bumili na yan.
Pareho ba?
So guys, laman-laman lang tayo. Mm-mm.
Mga
Let's go!
Five minutes later.
So yun guys, busog na busog na kami. At ito na nga nangyari sa aming kinain. <laughs> Oh yeah! Woo! Busog na busog. Ano masasabi mo, pawisang-pawisang ka dyan? <laughs> Busog na busog, sulit na sulit. So yun na nga guys, tapos na kami kumain. Yan, at nagliligpit na.
Tayo mag, mag, ano, maglalagay ng pizza sa oven.
So, <laughs> saan ba tayo maglalagay?
Sa oven.
Nasa oven.
Saan?
<laughs> Tara, tara na sa oven. Ay, saan ka may oven? <laughs> Saan kaya ang oven dito?
Yan.
Ay, so yan lang guys, papunta kami sa may oven daw namin. <laughs> Magugulat kayo sa mangyayari. Ano ba yung yung oven mo?
Yan.
Ay, na daw ang oven. <laughs>
I am the one, the way your son don't need a
Ano ina-oven mong yan? Ha?
Pizza.
<laughs>
Para minute.
So, order, kung gusto nyo po order, <laughs> dito lang po. <laughs> O, paypayan mo.
Ano kaya? Ara?
Yan ay bagong labas na oven. Ano ba kayo? <laughs>
Oven de paypay.
Yan. Ah, ba at least wala kang ano, wala kang gastos sa kuryente, di ka? <laughs> Tipid.
Hindi pay-pay.
<laughs> Oven di paypay.
Garis, ano. Masarap pa rin pag mainit.
Kaya nga. Hmm, sinaunang ano.
Hmm. Wala kayo nito.
Oo nga, kami lang meron <laughs> dito. Pag meron ka dito, wala kang talo. <laughs> Tipid sa gasolina. Ay, sa gasolina. Sa...
Saan? Saan?
Saan nga yun?
Ano yan? one, two, three. one, two, three.
<laughs> L P G.
Wow!
<laughs> Ang galing ko doon. <laughs> L P G nga.
Kami naka-L P G.
<laughs> Ano ba yun? Gas! Basta yung gas.
Gasol.
Yun, gasol. Huwag lang sa yung ano. Baka mainit natin natin. Uy, mainit-init na ha.
Ito natin kung ano.
Huwag ka na Ang tingnan nyo naman, oh.
Cheesy. Ito natin cheesy na.
Nagchichise. <laughs> Yan ang aming oven.
Parang maganda. Sabi niya ba?
Lola, anong masasabi niyo sa inyong kinain? Nabusog ba kayo?
Ay, nabusog naman awa ng Diyos. At mm, <laughs> salamat sa inyo sa nagdala ng pagkain dito.
Sa Jumay High.
<laughs> Ayan, ito naman ang Merry Christmas, guys!
Yeah.
Yeah!
A few minutes later.
So guys, gutom na ulit kami kaya kakain ulit kami. <laughs> Kakain ulit kami ng merienda ay ng ano, dessert naman, dessert. After lumamon. Dessert. Ano ga to? Ito yung
Oh, pod review, pod review.
ano to?
Banana cake.
Banana cake. Banana, titikman natin. Mmm. <laughs>
<laughs>
It tastes good. <laughs>
Food review.
So guys, ang sunod naman natin titikman ay ito.
I might lose my mind. Waking when the sun
Macaroni!
Wow.
Macaroni!
Chicken macaroni.
Chicken macaroni!
Uy, nasa naman na?
Hot dog and bologna.
Harap!
I'm doing decently.
Alam niyo ba guys na iba't ibang pinanggalingan nito? <laughs>
<laughs>
Iba't ibang bahay. Masarap din. Basta gutom, masarap yan. <laughs>
Ano, walang gayon ah. Bawasan.
Next ay,
Yan! Ano lasa niyan?
ano tawag dito?
Sino man eh?
Sinaing! <laughs>
Ito, sinu sinukmani ng Lola. Sinukmani ng Lola. Mm.
Ay, ano ba?
<laughs> Masarap! Lasa siyang kanin. <laughs> Kanin na nilagyan ng asukal. <laughs>
Sunod, sunod, sunod.
Mama, masasabi mo?
Lola, Lola.
Sarap! Ito na, ma'am.
Masarap.
Lola!
Ay, sa, sa lola may subo. Sa lola may subo.
<laughs> Pag naisubo ko na, oh, Lola, magkapalitan tayo ng ano. <laughs> La, oh, tikman niyo.
Ano, ano ba yan?
Yang, ano nga?
Malagkit.
Direk na ano.
Biko!
Baby, baby ko.
Kariyan.
Kay Derek na baby ko yan.
Eh, subo nyo na. Ano na ang nangyari? <laughs> Yan.
Ah, Lola, ano masasabi ninyo?
Anong masasabi nyo?
Sarap.
Ah!
Yan! Gaano kasarap yung masarap? <laughs>
Masarap na masarap.
Masarap na masarap daw. Tayo naman ang tumikim.
Uh, ano?
Mmm. Sarap. Sarap!
Okay, tayo ba?
Ginagawa. Wala, tikman niyo. Tikman niyo lang.
Tikman eh.
Dali, titignan natin kung pareho tayong panlasa. <laughs> Ah.
Ano, Lola?
Ano pa masasabi niyo?
Masarap! Ano?
Masarap din.
Masarap din daw. <laughs>
Parang hindi naman.
So, haggard na ako. Kaya naman, magpapaalam na ako. So, bye-bye guys. Please like, share, subscribe my channel. Bye-bye. Merry Christmas, guys! Yeah!